Number two, grace inspires you to serve. Hindi ka lang hinihiwalay ng biyaya para maging banal, kundi binibigyan ka ng desires na maglingkod. Sabi sa First Peter four ten, ayon sa biyaya na tinanggap ninyo ay ipaglingkod ninyo sa inyong kapwa. Maglingkod kayo gaya ng mabuting katiwala sa masaganang biyaya ng Diyos. Ang sabi dito ay ayon sa grace na tinanggap mo ay ipaglingkod mo naman ito sa iyong kapwa. Bakit? Kasi kung maglilingkod ka ay ibibilang ka ng Diyos na mabuting katiwala. Ang ibig sabihin, nag-invest ang Diyos sa iyo ng paglilingkod, ng kabutihan, ng biyaya, ng kakayahan na magbago at ng iba't ibang probisyon. Kaya't inaasahan naman niyang gagamitin mo din ang mga ito para sa kapakinabangan din ng iba. Kaya nga, ang tanong natin sa sarili ay, sa dinami-dami ng biyaya na natanggap ko sa Panginoong Yesus, ay nagamit ko ba ito para sa ikabubuti ng iba? Ginamit ko ba ang pinagkatiwala sa aking time, talent at treasure para makapagpadala ako ng naliligaw sa Panginoong Yesus? Now, tingnan natin ang halimbawa kung paano naging mabuting katiwala ng grace ng Diyos ang mga alagad ng Panginoong Yesus nung araw. Ano ba yung ginawa nila? Sabi sa Gawa four thirty-two, ang malaking bilang ng mga sumampalataya ay nagkakaisa sa puso at sa kaluluwa. Walang sino man sa kanila ang nagsabing ang mga bagay na tinatangkilik nila ay kanilang pag-aari. Sila ay nagbabahaginan sa lahat ng bagay. Na-realize ko na ang susi sa pagiging mabuting katiwala ng Diyos sa lahat ng biyaya niya sa atin ay yung pagkilala natin na pag-aari ng Diyos ang mga ito. Kasi kung ang iniisip mo ay sa'yo ang mga bagay na meron ka, pati na ang talento mo ay hindi mo yan ibabahagi o ipapagamit sa paglilingkod. Pero kung alam mo na sa grace lang ng Diyos kaya ka naligtas, ay matututo kang ibahagi ang kung anuman ang meron ka sa iba. Tingnan mo, sabi sa talata, walang sino man sa kanila ang nagsabing ang mga bagay na tinatangkilik nila ay kanilang pag-aari. At dahil alam nila na pag-aari ng Diyos ang biyaya na natanggap nila, ay sila ay nagbabahaginan sa lahat ng bagay. Nanampalataya sila sa Panginoong Yesus at alam nila ang kanilang kaligtasan ay galing lang sa grace ng Diyos. Kaya sabi sa susunod na talata, ang mga apostol ay nagpatotoo sa pagkabuhay muli ng Panginoong Yesus na may dakilang kapangyarihan at ang dakilang biyaya ang sumakanilang lahat. Na-realize ko na natanggap nila ang grace ng Diyos sa buhay nila Kaya ito ang nagpabago sa kanilang buhay. Mula sa pagiging makasarili, ay binigay nila ang kanilang buhay sa Diyos. Ibinahagi nila ang kanilang sarili sa iba. Sila'y naglingkod sa Diyos. Ang grace ng Diyos ang nag-inspire sa kanila na maglingkod sa bawat isa. Nakakalungkot dahil maraming ayaw maglingkod sa Diyos. Sinasabi nila na saka na lang. Pero ang hindi nila naiintindihan ay ngayon pa lang ay naglilingkod na sila. Maaring naglilingkod tayo sa pera o materialismo. Maaring naglilingkod tayo sa isang adiksyon. Maaring naglilingkod tayo sa ating karelasyon. Kaibigan, hindi ka nilikha ng Diyos para maglingkod sa mga bagay na yan. Kundi nilikha ka niya para maglingkod sa Kanya. Praise God dahil marami din naman sa inyo mga alagad ng Panginoong Hesus ang masikap na naglilingkod sa Kanya. Nung nakaraang baptism natin this month, nung nakaraang Saturday, ay na-bless ako dahil ang ilan sa inyo ay nagpadala ng pagkain, ang ilan sa inyo ay nag-volunteer, kahit malayo, pumunta ng Antipolo. Ang iba sa inyo ay inalalayan ng inyong D-group members para makapagpabaptize. Ang iba ay tumulong sa pag-aayos ng mga pagkain, nag-host, kumanta, nag-ayos ng tables. Ang iba ay nagbahagi ng kanilang testimony at may volunteers din na gumawa ng poster, ng invitations, may gumawa ng promotional video at marami pang iba. At nakita ko na ang bawat isa ay merong pwedeng i-contribute para sa kaharian ng Diyos. Now, ano yung magtutulak sa atin para gawin natin ito? Kaibigan, ito ay dahil sa grace ng Diyos. God's grace inspires us to serve. Sabi sa Acts fourteen twenty-six, from there they sailed to Antioch, where they had been commended to the grace of God for the work which they had completed. Ang ganda ng verse na ito dahil dito pinakita na yung mga alagad ng Panginoong Hesus ay kinilala nila na wala silang ma-accomplish, wala silang magagawa sa pinapagawa ng Diyos sa kanila kung hindi lang dahil sa grace ng Diyos. Kaya sabi ni Pablo sa Romans one five, sa pamamagitan niya, kami ay tumanggap ng biyaya at pagiging apostol. Ito'y patungo sa pagsunod sa pananampalataya para sa lahat ng mga bansa, alang-alang sa kanyang pangalan. Narealize ko hindi magkakaroon ng passion si Pablo na maglingkod kung hindi dahil sa biyaya ng Diyos sa kanya. At doon naman sa binahaginan niya ng mabuting balita ay wala ring maliligtas kung hindi dahil sa grace ng Diyos. Ang ibig sabihin, yung pinadala ng Diyos para magbahagi ng kaligtasan ay nakasunod lang dahil sa biyaya ng Diyos. At yung tumanggap naman ng mensahe at nanampalataya sa Panginoong Hesus ay naligtas dahil din sa biyaya ng Diyos.
Ang ibig sabihin ay wala tayong ipagmamalaki dahil hindi sa ating sarili ang anumang nagagawa natin at anumang natatanggap natin. Ang lahat ay dahil lang sa biyaya ng Diyos. Sabi ni Pablo sa First Corinthians three ten, according to the grace of God which was given to me, as a wise master builder, I have laid the foundation. Wow, sabi ni Pablo, ayon sa biyaya ng Diyos ay nakapagtayo siya ng pundasyon ng isang church sa Korinto. Ang ibig sabihin ay ang glory wala kay Pablo. Ang glory ng tagumpay ng kanyang ministry ay nasa Diyos dahil nakatanggap lamang siya ng grace. And then sabi niya pa, for I say through the grace of God given to me, to everyone who is among you. Narealize ko na ang authority ni Pablo ay binigay lamang sa kanya ng Panginoong Hesus sa pamamagitan ng grace. Kaya kaibigan, kung ikaw ay naglilingkod sa Panginoong Hesus, ang sinasabi mo, ako ay D-group leader na, ako ay nagtuturo na, meron akong ministry, lumalago na ito. Kaibigan, huwag mong kakalimutan na ang kalakasan, abilidad at ang authority mo ay dahil sa grace ng Diyos sa iyo. Kaya ang credit ay sa Panginoong Hesus pa rin. Narealize ko na kapag alam mo sa pamamagitan ng grace ng Diyos, kaya ka pa buhay ngayon, kinikilala mo na binigyan ka ng privilege na maglingkod sa Diyos, niyakap mo ang katotohanan na kaya ka nagkaroon ng gifts at talents at resources ay dahil lang sa grace ng Diyos, ay matututo kang maging humble. Matututo kang magpakumbaba gaya ni Pablo. Hindi ka magyayabang at magiging judgmental at sasabihin mo, ang galing ko talaga kasi nagagawa ko ito. Bakit yung iba hindi? Ako, faithful. Sila hindi. Kaibigan, mali ito. Ang grace ng Diyos ang magtuturo sa atin para lalong magpakumbaba. Kaya nga si Pablo, hindi mo makakakitaan ng pagyayabang. Sabi niya sa Ephesians three eight, ako na higit na mababa kaysa sa pinakamababa sa lahat ng mga banal ay pinagkalooban ng biyayang ito upang ipangaral ko sa mga hentil ang ebanghelyo, ang hindi malirip na kayamanan ni Kristo. Grabe, napakaraming accomplishment ni Pablo. Pero tingnan mo, sabi niya, ako higit na mababa kaysa sa pinakamababa sa lahat ng mga banal. Bakit niya nasabi ito? Dahil alam niyang pinagkalooban lang siya ng biyaya o grace na makapangaral sa mga hentil. Hindi siya karapat-dapat, hindi siya deserving. Siya nga yung mga nag-uusig at pumapatay sa mga Kristiyano dati. Na-realize ko na hindi tayo tinawag ng Diyos dahil magaling tayo o mabuti tayong tao. Hindi tayo tinawag dahil deserving tayo, kundi tinawag tayo dahil sa biyaya ng Diyos. Kaya kaibigan, kung sinasabi mo na alagad ka o tagasunod ng Panginoong Hesus, ay tinatawag ka niya ngayon para maglingkod na magbahagi ng ebanghelyo at gumawa ng alagad. At kapag tinutupad mo ang layunin ng Diyos sa iyo, ay magkakaroon ka ng significance sa iyong buhay. Sabi ni John Gardner, when people are serving, life is no longer meaningless.
Kaibigan, nakakaramdam ka ba na ang buhay mo parang walang meaning, walang purpose, o minsan ay tatanong mo, meron bang patutunguhan ang aking buhay? Kaibigan, kung nararamdaman mo ito, marahil hindi mo niyakap ang grace ng Diyos sa iyo. Kaya hindi ito nagbubunga ng paglilingkod sa iyo. At kung hindi ito nagbubunga ng paglilingkod sa iyo, ay walang meaning at purpose ang iyong buhay. Dahil hindi mo nagagawa ang disenyo ng Diyos para sa iyo. May nagtestimony na kapatiran nung baptism, sabi niya ay member siya ng isang religion dati. For twelve years ay naglilingkod siya sa church na iyon. Kaya lang ay wala siyang makitang pagbabago sa buhay niya. Ginagawa niya lang ang paglilingkod bilang tungkulin at obligasyon lang. Hanggang nakapanood siya ng mensahe ng Diyos dito sa ating online ministry. By God's grace ay ibinukas ng Diyos ang kanyang mga mata para maunawaan ang kaluwalhatian ng Panginoong Hesus. Siya ay nanampalataya sa Panginoong Hesus at sumapi din siya sa ating online discipleship group. At pag tinitignan mo siya habang nagsasalita, ay mababakas mo sa kanya ang kaligayahan. Bakit? Kasi nasumpungan siya ng biyaya ng Diyos. Kaibigan, maaaring minsan naisip mo, nakakapagod naman mag-lead ng discipleship group, nakakapagod naman umattend din ng D-group sa aking upline. Tapos parang wala akong mapapala dito. Kaibigan, magpakatatag ka kasi sa susunod na buhay ay magagalak ka na hindi mo sinayang ang buhay mo sa lupa. Magagalak ka dahil hindi ka makakasama doon sa mga taong nagsisi dahil hindi nila inalay yung kanilang buhay sa paglilingkod sa Diyos. May mag-asawang missionary sa Afrika na naglingkod ng maraming taon doon. Nung sila ay pabalik na sa kanilang bayan, ay may nakasabay silang diplomat sa barko na sinasakyan nila. Nung dumaong yung barko, nakita ng mag-asawa yung sumalubong na banda doon sa diplomat at maraming tao nagtipon at nagsaya sa pagdating ng diplomat. Meron silang malaking banner na nakalagay, "Welcome Home." At alam mo, pagbaba sa barko, merong isang limousine na kotse nag-aabang sa kanya. Alam mo yung asawang lalaki na missionary ay binulungan yung kanyang asawa. Sinabi, "Honey, parang hindi yata tama ito. Ang tagal nating naglingkod sa Diyos sa Afrika, pero hindi tayo binigyan ng ganitong treatment." Yung babaeng missionary ay niyakap yung kanyang asawa at sinabi, "Relax lang, honey. Hindi pa naman tayo umuuwi sa ating tahanan. We're not home yet." Kaibigan, kung pinanghihinaan ka ng loob at tinatanong mo kung worth it ba ang pagsunod sa pinapagawa ng Diyos, ay relax ka lang. Ituloy mo lang ginagawa mo at ipaalala mo sa sarili na wala ka pa sa totoong tahanan mo sa langit.